Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat at welcome po muli dito sa Stoe Channel. So ngayong araw na ito guys ay meron po tayong tanggap na compressor ng refrigerator. So meron po tayong isang 134A na compressor at isang 404. So samahan niyo ako ngayong araw na ito guys sa ating pong gagawing pagre-repair. So ito po yung ating dalawang compressor na gagawin. Isa po itong Electrolux GS30 at isa pong Danfoss na compressor. Ayan, so dalawa po siya. Ang sira po nito ay ayaw pong mag-start. Then sabi po nung technician ay nagpo-protect daw po. Ito namang isa, hindi natin alam kung ano nangyari dito. So makikita natin guys, ito kaya yung starter niya. Wasak po siya. And then makikita niyo yung terminal. Yan, sunog na sunog siya. So ito po i-repair natin, pati ito papalitan natin to para po magamit ni customer. Kasi medyo may kamahalan po ang compressor. Kung atin pong bibilin, ito po baka nasa mga 15,000 to 18,000. Ito po mas mahal. Nasa 20,000 mahigit po ito. Yung ganito. So i-repair po natin siya. Itatry po natin i-repair. Titingnan natin kung anong pwede po natin gawin dito. So ito guys ay gagrinderin natin. Mamaya po balikan natin after po ng mag-grinder natin. So ayan guys, at nabiyak na natin itong Electrolux na compressor. So ayan po, nakita natin na sunog na sunog po ang rewind. So ito po, i-rewind natin itong compressor. At pagkatapos po, paandarin natin uli. Hoping na ito lang ang problema. So maaari po itong Danfoss ay same po yung problema. Baka sunog din ang wire kaya po nasunog po itong terminal niya. Okay, so kakalasin po natin ito. And then pagkatapos ay papakita ko sa inyo. I-rewind po natin. And then pagkatapos natin i-rewind, magte-testing po tayo.
So ito guys, at nakalas na po natin itong ating compressor na GS30. So makikita natin, ito po yung motor niya, sunog na sunog. Ayan po. At ito po ay ating i-rewind dahil nasunog po. Ang running po ang nasunog. So ibig sabihin hindi po naka-start itong ating motor. Kaya po nasunog ang running. So babaklasin natin to, lilinisin natin, at pagkatapos i-rewind po natin at ibabalik natin siya uli. Ayan. So ito pong ating motor ay meron tayong apat na coil para sa starting.
Ito guys, at natapos na po nating i-rewind tong motor. Pasensya kayo, hindi ko nakuha na ng video kasi nalobat pala ito sa cellphone ko kanina. Ayan, naitali na po natin.
So ngayon at binarnisan po natin, na waiting for drying na lang po tayo. Pinapatuyo na po natin itong ating motor. So pagkatuyo nito guys, isasalpak natin, paandarin natin, and then tingnan natin kung okay na po itong ating motor. Bigyan ko kayo ng update pagka after drying po. Normally po ito mga 4 hours ang drying niya. Bago natin air dry lang po tayo, wala po tayong gagamiting oven. Air drying lang po tayo para dito sa ating compressor. Guys, natapos na natin i-rewind at naisalpak na rin natin tong ating bagong rewind na motor. So ngayon, ikakabit na natin siya sa kanyang yung kanyang housing. Pagkatapos saka natin tetestingin.
So ayan guys, at na-set up na natin. Ito yung ating gagawing gauge. Maximum nito 500. 500 PSI. So kailangan umabot po siya rito. So paandarin natin to. Titingnan natin kung aabot siya ng 500. Okay. Oh. <clears throat> Okay, so umabot po siya ng 500 PSI, guys. Ayan. So ang compression ng ating compressor ay okay na po ngayon. Wala na pong problema yung compression. So ang gagawin natin, mamaya hihinangin po natin yung loop dito. Ito. Tatanggalin muna natin to access valve. Pagkatapos <clears throat> ay atin pong sasaraduhan. Okay guys, so babalikan ko kayo mamaya after po na masaraduhan natin ito. At nai-wiring na po natin. Ayan. So bago natin to weldingin, ay titestingin po muna natin. Titestingin muna natin kung okay na po ito. I-pressure test natin uli.
Then saka natin paandarin na nakalagay itong cover sa ibabaw para maramdaman natin kung meron pong sumasayad na malaman natin. Ayan. So ito po, naka-wiring na, nakakabit na yung capacitor niya. Tapos ito po yung ating terminal. So tetestingin natin bago natin weldingin. Okay. So, okay po itong ating compressor at okay na po ang pressure. Wala na rin po sumasayad. Kaya ang kasunod na step po natin gagawin, tatanggalin natin access valve and then we-weldingin po natin itong ito kanyang body. So yung makikita natin na putol po yan. So we-weldingin natin para po ma-check natin. Ay, makita natin, putol siya guys ha. Kailangan po natin weldingin yan para po ma-sealed. Okay. So okay na po itong ating compressor. Welding na lang po ito, tapos lalagyan natin ng langis after ma-welding. So ito guys, at <clears throat> na-welding na po natin yung ating compressor. Ayan, yan po ang welding natin ng compressor. So ngayon ay pipinturahan na po natin ito para po <clears throat> maikabit na natin dun sa refrigerator ng customer. Yan, isprayan ko na yung ilalim. So pagkatuyo nito, babaliktarin natin, yun naman po ibabaw. <clears throat> So ayan guys, at nakita po natin na <clears throat> ni-repair pa po yung Electrolux na compressor. So 1 HP po ito para sa 4 door na freezer. So malaking freezer po. Yung pong Danfoss na compressor na kasama nito ay susunod na po natin para sa susunod na video. Kasi medyo mahaba na po yung video natin. At ang isang ano natin punto rito, kung nasira po ang compressor ng ang inyong refrigerator, ay wag po muna nating itatapon o papalitan. So baka po pwede kasing ma-repair, kagaya po ng naipakita namin sa inyo ngayong araw na ito, na yung pong compressor na repair po natin. So nasunog lang po siya, ini-rewind po natin, and then okay na po ngayon. So ready for installation na po. So sana po ay nakapag-share po kami sa inyo ng kaunting kaalaman na ginagawa po namin araw-araw dito sa aming mga customer. Kung bago po kayo dito sa ating channel ay paki-subscribe po ang ating channel and then paki-like and share na rin po para po updated kayo sa mga bagong videos na i-upload natin. Maraming maraming salamat po.